Higit ₱1 bilyong halaga ng ayuda, serbisyo at programa ang inihandog ng pamahalaan sa Eastern Visayas ngayong araw sa ilalim ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Ang mga benepisyaryo, abot-abot naman ang pasasalamat. Ang detalye sa ulat ni Mela Lesmoras.
Dala ang kanyang requirements, maagang dumating ang habal-habal rider na si Luis dito sa Leyte Grandstand sa Tacloban City para makilahok sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair Eastern Visayas. Kwento niya, anumang ayuda, malaking tulong sa kanilang pamilya, kaya't mabuti na lang at muling dumayo rito ang BPSF Caravan.
Bibili po namin ng bigas, mga pagkain, para makatulong sa pang-araw-araw na pagkain namin. Salamat po, Pangulong Bongbong Marcos. Maraming salamat po sa tulong na binigay mo sa amin.
Ang mag-inang Annalyn, lubos din ang pasalamat na may ganitong programa ang pamahalaan. All-in-one na kasi rito ang mga kailangan nilang tulong.
Paglalaanan po namin pagkain, panggastos sa mga anak namin nag-aaral, yung po pang araw-araw.
Pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang paglulunsad ng Mega Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ngayong araw sa Eastern Visayas. Kasama rito ang nasa 240 na kongresista at iba pang local at national government officials. Ito ang unang pagkakataon na region-wide ang ikinasang caravan bilang bahagi na rin ng selebrasyon ng unang taon ng BPSF ngayong Agosto. Ayon kay Speaker Romualdez, sa dami ng hatid na ayuda, serbisyo at programa rito, walang duda na ito na ang pinakamalaking BPSF caravan na inilunsad sa bansa sa ngayon.
Ito, mga kasama ko dito sa Kongreso, sila po, kami po ang gumagawa ng legislasyon o budget. Yung nakaraang Lunes, nakatanggap lang natin yung bagong Net Expenditure Program. Ito po yung parang budget ng ating mahal na Pangulo para sa taon 2025. Kaya po nandito po kami. Gusto po rin nakita kung maganda po itong programa na to. At ano kaya? Maganda pa itong serbisyo fair? Gusto ba natin ituloy?
Sa kabuuan, papalo sa 1.26 billion pesos na tulong at programa ang naihandog sa One-Stop Shop Caravan na ito hanggang bukas para sa nasa 253,000 beneficiaries sa rehiyon. Bukod sa BPSF, inilunsad din sa Eastern Visayas ang Startup Incentive Business Opportunity and Livelihood o SIBOL Program, Cash Assistance and Rice Distribution o CARD Program at Integrated Scholarship and Incentives for the Youth o ISIP Program. Sa isang panayam sa PTV, sinabi ni Speaker Romualdez na tagumpay na maituturing ang naging paglulunsad ng naglalakihang mga programa ng gobyerno ngayong araw.
Unprecedented, napakasaya ang mga beneficiaries at napakasaya din ang mga kongresista, mga governors at mayors. Kaya ito mga programa ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, itong ISIP, itong CARD, itong SIBOL, ay talagang nare-resonate talaga. Ito talagang gusto ng mga taumbayan.
Magtatagal ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair hanggang bukas, August 3. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.